Hello guys! Kukunin ko po yung suha. Meron po ditong suha na hinog na. Ang hirap naman ito. Dukdukon. Paano ba? Tusukin? Uy, ayaw. Isa na lang. Ayaw pa din? Paano ba? Wala ka na, butas na. Dito na lang kaya. Sa puno. Ah, hirap naman ito. Uy, ayaw. Sayang yung bulaklak. Ang hirap naman mag-video tsaka magdukdok. Ah, sige, sige, isa na lang. Esus! Nalapos. <laughs> Diyos mio, Marimar. Yan guys, kukunin ko talaga to. Hindi ko to titigilan hanggat hindi natatanggal. Ayun. Bumagsak. Sabi ko sa'yo, hindi kita titigilan eh. Meron. Suwa, su, suwa. Uy, ang laki. Aray. Ito guys, oh. Tanan.
Thank you for watching guys.
Ayan. Ang laki, ang laki.
Bye-bye.